Sa silangang lupain sa malayong malayo, may isang mahirap ngunit mabait na binata na nagngangalang Aladdin. Gagawin ng binatang ito ang lahat para matulungan ang kanyang mahal na ina. Doon naman sa kahanga-hangang palasyo ng bansa, may magandang anak ang sultan. Ang pangalan niya ay Jasmine. Si Jasmine ay namumuhay sa kasaganahan, ngunit malungkot siya. Ang tanging kaibigan niya sa palasyo ay isang maliit at makulay na ibon na pinangalanan niyang Rin. Paminsan-minsan, tinatakpan ni Jasmine ang kanyang mukha at pumupunta siya sa palengke. Doon ay nakakapaglakad-lakad siya sa maraming tao at saglit na nakakalimutan niya ang kalungkutan. Isang araw, papunta na sa trabaho si Aladdin. Sa daan, may nakita siyang lalaking nakatayo sa may balon.
Hoy, bata! Pwede mo ba akong tulungan?
Opo, sige po Ginoo. Ano pong maitutulong ko?
Nakikita mo ba itong ginto sa kamay ko? Kung gagawin mo ang sasabihin ko, marami pang mapapasa iyo.
Pumayag si Aladdin na tulungan ang lalaki.
May nahulog akong singsing sa balon. Meron akong lubid dito para makababa ka. Gusto kong kunin mo yon at ibalik mo sa akin.
Tumingin si Aladdin sa balon. Ito ay madilim at walang nakikita sa ilalim. Kahit medyo natatakot siya, bumaba siya. Nangunyapit siya sa lubid para sa gintong ipinangako ng lalaki. Nang marating niya ang ilalim ng balon, kumuha siya ng posporo sa bulsa at sinindihan ito. Sa sandaling iyon, ang madilim na balon ay nagningning sa kumikinang na mga hiyas.
Totoy, mayroong lumang lampara dyan. Kunin mo yun at bumalik ka na.
Natagpuan ni Aladdin ang lumang lampara na tinutukoy ng lalaki, pero hindi niya maintindihan kung bakit mas nais ng lalaki itong sira-sirang lampara nang higit pa sa mga ginto at alahas. Gayunpaman, humawak na siya sa lubid at hindi pa siya nakakarating sa itaas ay...
Iabot mo na sa akin ang lampara para mas madali kang makalabas dyan.
Sa sandaling itaas ni Aladdin ang lampara, binitawan ng lalaki ang lubid.
Ay teka!
Sa gulat ay nahawakan ni Aladdin ang dulo ng lampara.
Bitawan mo ang lampara ko. Akin na!
Di pwede! Ayoko! Pag binitawan ko, babagsak ako!
Habang sinusubukan ng lalaki na agawin ang lampara, si Aladdin at ang lampara ay parehong nahulog sa ilalim ng balon at rinig ang pagbagsak nila.
Naku naman! Ang lampara ko! Ang lampara ko!
Nang magkamalay si Aladdin, sinubukan niyang makalabas sa balon, ngunit hindi siya nagtagumpay. Ilang araw siyang naghintay sa maaaring tumulong sa kanya, pero walang dumaan. Walang magawa si Aladdin. Nagsindi siya ng posporo at takot na tumingin sa paligid. Tapos ay nakita niya ang singsing sa lupa. Nang isuot niya ang singsing, biglang napalibutan siya ng liwanag.
Ang may-ari ng singsing ang aking amo. Bibigyan kita ng tatlong kahilingan. Sabihin mo kung ano ang gusto mo. Gusto ko nang makaalis dito sa balon.
Tinupad ng higante ang hiling ni Aladdin. Tumakbo si Aladdin pauwi na dala-dala ang lampara. Sa palengke ay nabangga niya si Jasmine at natanggal ang belo nito. Hindi alam ni Aladdin ang sasabihin nang masilayan niya ang kagandahan ni Jasmine.
Ay, paumanhin. Nagmamadali lang po. Pasensya na!
Nagpatuloy si Aladdin nang hindi alam kung sino ang babae. Pero si Jasmine na nakatanaw pa rin sa kanya, umibig siya kay Aladdin sa unang pagkikita. Pagdating sa bahay, kinuwento niya sa kanyang ina ang lahat ng nangyari. Gustong linisin ng kanyang ina itong walang kwentang lampara para ibenta ito. At habang pinupunasan niya ang lampara, biglang umusok ito. Nabalot ng usok ang paligid. At isang genie ang lumitaw mula sa usok.
Sa wakas! Ang tagal kong nasa lamparang ito. Dahil niligtas mo ako, humiling ka ng kahit anong gusto mo.
Nagtatakang nagtinginan ang mag-ina.
Gusto ko ng hapagkainan na puno ng pagkain, gatas at pulot.
Biglang lumitaw sa harap nila ang mesa na puno ng lahat ng uri ng pagkain. Lumipas ang ilang buwan, si Aladdin at ang kanyang ina ay naging napakayaman, salamat sa genie. At sa panahon na iyon, hindi maalis sa isip ni Aladdin ang magandang babae na nabangga niya sa palengke. Sa kabilang dako, nalaman ng sultan na ang kanyang anak na si Jasmine ay palihim na pumupunta sa palengke, kaya ikinulong siya sa kanyang silid. Si Jasmine naman, ginugol niya ang mga araw sa loob ng silid na nangangarap tungkol kay Aladdin. Nabalitaan din ng sultan ang pagyaman ni Aladdin. Ipinatawag niya ito sa palasyo upang malaman ang dahilan ng kayamanan na ito.
Kamahalan, ang iyong kahilingan ay isang utos sa akin. Balita ko meron kang maalamat na kayamanan. Hiling ako sa iyo ng maringal na palasyo at apat na pung sundalo na puno ng ginto ang mga kamay. Tignan natin kung mayaman ka nga gaya ng sabi nila.
Habang papalabas ng palasyo na may mga iniisip, nagkasalubong sina Aladdin at Jasmine at napagtanto niya na ang magandang prinsesa ay ang babaeng nabangga niya sa palengke. Agad siyang umuwi upang humiling sa genie. Kita mo rin, siya nga yun. Siya yung lalaking nagmamadali sa palengke. Tumakbo si Jasmine sa ama at nagmakaawa ng nakaluhod. Aking sultan, aking ama, umiibig ako sa lalaking iyon. Gusto ko siyang pakasalan at maging masaya magpakailanman.
Maghintay muna tayo. Tingnan natin kung matutupad niya ang kahilingan ko.
Tuwang-tuwang sinabi ni Aladdin sa genie ang kagustuhan ng sultan. Pinitik ng genie ang kanyang mga daliri at lumitaw sa harap nila ang isang malaking palasyo at apat na pung sundalo na may tangang kaban ng ginto.
Maraming salamat! Sa ganitong paraan, sana pakasalan ako ni Jasmine.
Kinabukasan, dumating si Aladdin sa palasyo na may apat na pung sundalo sa likod niya. Nang makita ng sultan ang mga kawal at ang mga regalong dala nila, hangang-hanga siya sa kayamanang ito at sinabi niya kay Aladdin na maaari niyang pakasalan ang kanyang anak na babae. Sa sumunod na linggo, niregaluhan ni Aladdin si Jasmine ng napakagandang kasal. Isang araw habang wala si Aladdin sa bahay, isang mangangalakal ang dumaan sa palasyo.
Dyaryo, bote, bakal. Gamit na di na kailangan. Binibili.
Pagkarinig nito, hinagis ni Jasmine sa bintana ang lumang lampara papunta sa kariton ng lalaki. Ngunit ang mangangalakal na ito ay ang masamang tao na nang-iwan kay Aladdin sa balon. Pagkakuha niya ng lampara, hinaplos niya ito at hiniling sa genie na dalhin ang palasyo sa malayo kasama ang prinsesa. Ginawa ng genie ang gusto ng lalaki. Pagbalik ni Aladdin, nakita niya na wala na ang palasyo at ang prinsesa sa lugar nito.
Prinsesa? Ang palasyo, bakit kaya wala na dito? Nasaan na?
Naisip ni Aladdin ang singsing na natagpuan niya sa balon. Agad niyang isinuot ang singsing at sa sandaling iyon, ang paligid ay natakpan ng liwanag at may lumitaw na higante sa gitna.
Ano ang kahilingan mo? Dalawang hiling na lang ang natitira.
Hiniling ni Aladdin na mapuntahan si Jasmine. Pinalakpak ng higante ang mga kamay at natagpuan ni Aladdin ang sarili sa isang lumulutang na karpet.
Dadalhin ka ng carpet na ito kay Jasmine.
Lumipad ang karpet at dinala siya sa kanyang palasyo sa gitna ng disyerto. Bumaba si Aladdin sa karpet at nagkubli. Nakita niya si Jasmine na naglilingkod sa masamang tao at ang lampara ay nasa kandungan ng lalaki. Isinuot uli ni Aladdin ang singsing at sinambit ang huling kahilingan.
Gusto kong gawin mong ibon ang kontrabidang yon, higante.
Tinupad ng higante ang hiling na ito. At biglang naging ibon ang lalaki. Pinuntahan agad ni Aladdin si Jasmine at niyakap siya. Kinuha ni Aladdin ang lumang lampara at hinaplos ito. Hiniling niya sa genie na ibalik ang palasyo sa dating lugar.
Masusunod, amo ko.
Lumipad ang palasyo sa langit at bumalik sa dating lugar nito. Nagdiwang sina Aladdin at Jasmine. Iniisip na ang kanilang kaligayahan ay magtatagal magpakailanman. Sa pagsasayaw nila ay nahulog ang lampara sa lupa. Hindi nila napansin na nakalabas ang genie mula sa basag sa gilid ng lampara.